Sabi ko sa'yo, ililibre, ta- ililibre talaga tayo niyan eh.
Yes, dito tayo ngayon sa Rene Saigon.
Ano sa gusto niyo sa loob dito?
Ayan. Dito. Pupunta muna tayo dun sa loob. Titingnan natin yung oh, sa loob.
Loob na lang? Diyan na lang.
Sa labas. Dito sa labas.
Dito na lang. Sa loob.
Ako sa labas ako, mainit.
Ayan, dito na lang tayo.
Ayan, kakain tayo dito ngayon, guys. Ano yung menu?
Yung beef sa akin pa, beef.
Beef. Apat na beef stew.
Dito na lang. Sa inyo beef din? Beef stew? Ano ba tawag doon?
Ah, beef stew.
Ano yung mga menu nila na ano?
Dito po. Kaya na. Buti bukas, bukas pala ng Tuesday, ang Monday pa pala.
Anong bestseller nyo dito, ma'am? Beef stew?
Kaya diyan ka muna magpili. Doon tayo sa mahaba.
Saan?
Ah, ito rin ba yung sa Libis, ma'am? Di ba ito rin sa Libis?
Di bukas din yun. Mm, ito ang main.
Beef stew sa akin, ma'am. Tuwing linggo ba bukas dito? Same.